Oh, kalaki din, midyad din, midyad. Oh, bakbakan na to. Dali na, dali oh. Laki. Laki. Ano? Ano pre? Ha, midyad, laki. Oh, kalaki. Guys, oh, grabe oh, may babae pala ditong naka ano, namimiwas mga idol, siya pang nakahuli. Hello, madam, kaway-kaway ka naman dito. Yan, oh, nakadali mo na habon. Ay! Ano?
Yo, what's up mga kasyudi? Good morning po, magandang tanghali, magandang hapon po kung saan man po kayo naroon mga idol. Yan, for today's vlog, tayo naman po ay mag fishing ano, manghuli na naman po tayo ng banak mga idol. Ayan. Sa mga bago pa lang sa aking channel mga idol, huwag natin kalimutan mag-follow, like and share, and pakisubscribe na rin po ang aking YouTube channel, Kashodi TV din po. Ayan, pakidalaw nyo na lang po ang aking YouTube channel mga idol. Ayan po, sa mga bago pa lang po dito, ang content ko po ay about sa fishing at about po sa tour guiding. Ayan, kung magustuhan nyo po yung content na ito, nakikisuyo na lang po ako. Huwag natin kalimutan mag-follow guys. Maraming maraming salamat po sa inyo. So ayan mga idol, samahan nyo po ulit ako ngayong hapon na ito. Para if ever na may mahuli tayo, meron naman po tayong libreng ulam mga idol. So ayan po, abang-abang lang po tayo kung ano po ang mga kaganapan po maya-maya ng konti. So ayan, tara. Let's go. Tara mga idol, puntahan lang muna natin yung bata na lagi natin kasama sa ating pamimiwas. Ito, kahit bahay lang rin namin. Tingnan natin dito, baka nandito, sama natin. Rom! Sama ka, miwas. Tara. Ayan, tara. Tara, isama ba si ano? Sama si ano?
Ayan pala.
Ayan pala eh. O, ito, si Jerome tsaka si ano. Ayun si John Paul kasama natin.
What's up guys?
Nice one, nice one. Tara, tara, tara. Ayan mga idol, abangan nyo po kami sa Feeder Port. Let's go. Papunta na kami ng feeder, idol. Mga kasyudi, ayan kasama ko dalawa. Umpisa nyo pa lang. Umpisa pa lang. Umpisa nyo pa lang.
May bangka. Ano yan? Bayag doon. Ayun na.
Ang skate lang. Tapos, doon sa kabila pare. Ha? Ay, ano pa, hibas pa. Maya pa ng konti. Pwede na yan. Thank you. Nga mga idol, nandito na tayo ngayon sa Dingalan Feeder Port. Ayan. So, nandito na pala yung mga kasama nating namimiwas. So, ito ipain natin mga idol. Ayan o. Ang pamain natin, alamang. Ayan. Tabay lang tayo mga idol, maya-maya ng konti kung ano pong mahuli po natin. So, magpapaano muna tayo, papadaraw muna tayo bago tayo mag-start mamiwas.
Yan, let's go, let's go, let's go. Padaraw ka na rom.
Yo, yo. Ay, alis. Ate. Apa na to? Damaro na kayo. Ano ba? Isa ba?
Di, isa pa. Yan.
Ano yun, bay? Para makadali tayo kay mga...
Dali na, dali oh. Laki. Laki. Ano? Ano pre? Ha, midyad. Laki. Oh, laki. Ayan na. Grabe, mamiwas na tayo. Grabe naman, karating lang natin, oh. Grabe, iba talaga to.
Ang ina, parang mali naman, idol.
Oh, grabe. Sakto, men.
Naman yan, hindi nagsasabi.
Laki na naman.
Tang ina naman yan, napaka-nice naman.
Ito na naman, oh, si Katutoy TV na naman nakadali. Grabe naman talaga. Iba talaga to.
Ina talaga.
Ingat ka dyan, pre, ha. Ingat ka dyan, ha.
Oh, mali ka na nga ng pesto, pare.
Hmm?
Pesto, pestuan lang yan.
Okay. Oh. Laki, men.
Dali ka agad.
1-0. Iba talaga si Katutoy TV.
Maganda niya sa bangka, pare. Gumawa ka na. Meron akong puta, hindi ko naman nadala ang hayop na diyos ko naman.
Iba talaga si Katutoy TV. Iba talaga. So, nice one. Abanti na rin tayo.
Yan,
Yan, yan, yan, yan. Nice one, nice one. Bakit nahulog?
Back to reality, guys.
Binulabog mo naman, pre. <laughs> Ano ba naman yan? Gago. Ikaw na ang nakahuli, binulabog mo pa. Ano ba yan?
Shout out, guys.
Ano ba naman yan? Wala na tayong daraw niyan. <laughs> Gago. Ah, nadulas, guys. Nahulog. Ano ba naman yan? Oh, kalaki din, midyad din, midyad. Oh, bakbakan na to. Parang mali ah. Grabe. Wait lang, wait lang, wait lang. Grabe, kaumpisa pa lang natin dito. Karating lang natin, bakbakan na agad, guys. Oh. Uy, grabe. Laki. Oh, laki. Midyad, midyad. Napakaangas naman pala talaga. Grabe, men. Andun sa may ano. Laki andyan sa may kulay pula na lagayan.
Pares kayo.
Laki. Grabe, nice one, nice one, nice one, nice one. Si Buboy nakadali.
Kaya na tayo, may ulam na. Papa. Papa, tanggalin mo na yung ano.
Oh, kuha ka lang. Dito, may alamang dito. Umiwas na rin tayo mga idol. Dali na naman dun guys, oh. Dali na naman dun sa may bangka na yun, oh. Grabe, oh. Dali na naman. Manabon, laki. <laughs> Grabe. Laki nun, manabon, manabon. Guys, oh, grabe, oh. May babae pala ditong naka, ano, namimiwas mga idol, siya pang nakahuli. Hello, madam, kaway-kaway ka naman dito. Yan, oh, nakadali manabon. Ay! Hala, nalaglag pa. Ano man yan? Ano man yan? <laughs> Hoy, wag kayong mag-away mo pag-uwi sa bahay, ha?
Talagang malas ka. <laughs>
Pre, inaalat lang, inaalat lang.
Ano na yun, isang platong kanin na yun eh.
Sayang. Nagpahawak lang ng isda.
Tapos sabawan mo lang isang tabo.
Mga kashodi, shoutout po muna tayo. Shoutout kay Sir Emon Adato at sa Balagtas Fishing Hobbies Club. Ayan. Shoutout din po kay 28. Ayan. Shoutout din kay Judy Ann Masungsong. Ayan. From Talisay, Batangas. Ayan. At shoutout din po kay Sarona Saint Elmer. Shoutout din sa iyo, Idol Kate Sikat. Shoutout din kay Sir Ivan Inao.
Mira, dali na. Dali na guys.
010.
Tira. Okay. Okay, ano yan pre?
Nabon.
Manabon. Ba, puta, nagpapahuli ang bida.
Para videoan mga pre ako.
Ha?
Para videoan mo.
Guys, ito na, manabon guys oh. Sariwa, sariwa, nakasag-kasag pa.
Ayun na nga mga kashodi, uwi na, uwi na. Ayun no.
Uwi tayo ba?
Grabe, daming huli nun no.
Uwi tayo?
Ha?
Wala yung magkaiba yung banak ng mamaya.
Tingnan natin guys mamaya pagbaba.
Parang namalengke.
Uy, ako muna, bahala pa kayo dyan.
Ay, dandan lang, dandan lang.
Ako kawawa.
Ito guys, ang pinakamaraming huli. Ayun no. Pati patingin ng huli mo pre. Grabe. Oh, Patingin ng huli mo.
Bilang pre.
Yan huli niya guys oh. Tingnan. Guys oh, banak tsaka ano. Ba't anong diskarte mo? Ba't ang dami mong huli?
Siyempre, swerte. Tapos diskarte lang. Tapos huwag ka lang maingay.
Ah, grabe. Puta na guys yan. Daming huli. Lalaki. Pang-ulam na. Libre ulam na. Parang namalengke.
Nagbigay pa po ako.
Grabe oh. Ayun nga mga idol, hanggang dito na lang itong video na ito. Maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo mga idol. Hanggang sa next vlog po natin, maraming maraming salamat. I love you all.